Siya si Samson Ibale o mas nakilala nyo bilang Samdotvlog na mas iniidolo nyo. Sa pagtulong niya sa kapwa dapat lang siya nahangaan, yung taong kagaya niya ang dapat na tinutularan.
Sana manalo tayo. Kaya, kaya-kaya natin yan. Let's go. Tuloy-tuloy lang para tayo mag-champion. Kayang-kaya ba natin? Kaya let's go. Ayan, high score tayo, 278. So ngayon ay kailangan ko na naman ng tatlong strike para 290. Subukan natin kung makukuha natin ito.
Was a permit parking deck. So it's blocked off. It said full. So I went in the
Yung sa baba ako, 268. Yan tayo, nasa baba. Sa third game na po tayo. Sana maganda pa yung dalawang game natin para tuloy-tuloy lang para tayo mag-champion. Kayang-kaya ba natin?
You're not allowed anymore.
What? Why?
You're not allowed to bowl anymore. You keep cleaning house. And he ain't bowling now. They just throw the ball.
276 tayo ulit. Yan. Napakahirap yung shot clock kaso mataas pa rin yung mga score natin. So siguro araw ko ngayon, ganda yung game. Sana makuha natin yung first place. Napakaganda yung payout. Let's go. The fourth game, last game. Mag-perfect game tayo. So I got like a 9 in a row na strike. So tingnan natin kung makukuha natin. Kung makukuha natin to, mabre-break ko yung unang game ko kanina. So, tingnan natin kung kayang-kaya natin. Kaya sana makuha natin yung perfect game. Kasi pag makuha natin yung perfect game, mas marami pang prize money, di ba? Let's go, tingnan natin. Natalo ko yung sarili kong score, kaya perfect game tayo. Ayan. Thank you, thank you. Thank you, Lord.
Ang kaibigan ko, gusto ko na makilala nyo. Ako ay hanga sa malasakit at mga pagtulong niya sa kababayan. Makabagong idolo, si Sam walang iba, siya ay tularan nyo.
Di niya inisip ang kanyang kapakanan, kaya relax ka lang, ika'y kanyang aalalayan.
Taong matulungin sa kapwa at may paninindigan. Marami din siyang mga taong kanyang natulungan. Bilib ako sa tapang niya at kanyang kagitingan. Pag kailangan mo ay napakadali na malapitan. Proud Pinoy na piniling manirahan sa abroad. Tiniis ang hirap, tumutulong kahit napagod. Pag uwi galing trabaho, diretso sa pagbablog. Nag-LS kahit na kuminsan ay tinatamad para makatulong sa mga tao. Magbigay ayuda ay hindi iniinda ang hirap, pagod at problema. Kung isa ka sa mga natulungan niya, malamang sa kanta ko isa ka rin sa mga nag-aabang. Siya si Samson Ibale o mas nakilala nyo bilang Samdotvlog na mas iniidolo nyo. Sa pagtulong niya sa kapwa dapat lang siya nahangaan. Yung taong kagaya niya ang dapat na tinutularan.
Ang kaibigan.